Kamusta sa inyong lahat? Ako si Dr. Maria Elena Santos at ngayon ay tatalakayin natin ang isang simpleng natural na sikreto para sa kalusugan ng mga kalalakihan. Naranasan mo na bang magising isang umaga at mapansin na may kakaiba? Hindi lang ang antok o paninigas ang iyong likod. Ang tinutukoy ko ay ang uri ng enerhiya na dati mong nararamdaman tuwing umaga noong nasa 20 ka pa. Iyong tahimik at kumpiyansang kahandaan sa iyong katawan na nagpapaalala sa iyo, "Ako ay lalaki pa rin." Kung ang pakiramdam na iyon ay nawawala na kamakailan, nais kong ibahagi sa iyo ang isang simpleng natural na sikreto na maaring makatulong na ibalik ito. At nagsisimula ito sa kung ano ang iyong iniinom bago matulog. Ako si Dr. Maria Elena Santos, isang urologist na may higit sa 15 taong karanasan sa pagtulong sa mga lalaking higit sa 50 na muling maging malakas, kumpiyansa, at konektado sa kanilang kalusugan. At ngayong gabi, pag-usapan natin ang isang inumin bago matulog na maaaring magulat ka sa kung gaano ito kabisa. Ngayon, alam kong tila napakasimple nito, isang inumin lang bago matulog, talaga ba? Ngunit bago mo ito isantabi, manatili ka muna sa akin dahil ang ibabahagi ko ay hindi isang nausong gimmick. Hindi ito isang mahiwagang gayuma mula sa pinakabagong hype sa marketing. Ito ay nakaugat sa isang bagay na mas malalim, ang aktwal na biyolohiya ng iyong katawan, lalo na pagkatapos ng edad na 50. At kapag naunawaan mo kung paano nangyayari ang mga natural na pagbabagong ito sa loob mo, ang maliit na gawi na ito bago matulog ay biglang magkakaroon ng malaking katuturan. Kita mo, habang tayo ay tumatanda, maraming sistema sa katawan ang nagsisimulang bumagal, hindi biglaan, kundi unti-unti, tahimik, taon-taon. Ang iyong mga daluyan ng dugo, halimbawa, ay nagsisimulang mawalan ng kanilang pagiging nababanat. Ang mga nababaluktot na pader na dati madaling bumubukas para dumaloy ang dugo ay nagsisimulang tumigas. Samantala, ang iyong testosterone, ang mismong hormone na nagpapasigla ng pagnanasa, pagpupursige, at pag-ayos ng tissue, ay nagsisimulang bumaba ng paunti-unti, at nariyan din ang pagtulog. Hindi na ito kasing lalim o kasing nakapagpapanumbalik ng lakas tulad ng dati. Maaring nakukuha mo pa rin ang iyong mga oras ng tulog, ngunit hindi ito ginagamit ng iyong katawan ng kasing epektibo. At lahat ng masalik na ito ay nagsasama-sama sa isang kritikal na issue: ang huminang paggaling sa gabi.
Ang mas mabagal na pagaling na ito ay nakakaapekto sa maraming bagay, ngunit lalo na sa daloy ng dugo. At hayaan mong sabihin ko sa iyo ang isang mahalagang bagay. Pagdating sa kalusugang sekswal, enerhiya, at kumpiyansa ng isang lalaki, ang daloy ng dugo ang lahat. Hindi ito tungkol sa kung gaano karami ang iyong testosterone o kung gaano kalakas ang iyong mga kalamnan. Kung ang dugo ay hindi dumadaloy ng maayos sa tamang lugar, sa tamang oras, walang gagana ng tama. Ang iyong kakayahang magkaroon at mapanatili ang isang erection, maging ang iyong kakayahang makaramdam ng pagnanasa, ay nagsisimula sa kung gaano kahusay gumagana ang iyong circulatory system. Kaya naman ang inuming ito ay hindi lamang isang nakagiginhawang ritual sa gabi. Ito ay isang kasangkapan sa suporta, isang senyas sa iyong katawan, na oras na para magpahinga, magpanumbalik ng lakas, at maghanda para sa susunod na araw na may higit na lakas at enerhiya. Kaya, hayaan mong sabihin ko sa iyo kung ano mismo ang inumin at, higit sa lahat, kung bakit ito gumagana ng napakahusay. Ito ay isang simpleng timpla. Maligamgam na tubig, purong katas ng granada pomegranate, at isang hiwa ng sariwang luya. Tatlong sangkap lamang. Walang idinagdag na asukal, walang caffeine, walang artipisyal na anuman. Ngunit, bawat isa sa tatlong elementong ito ay may malalim na mahalagang papel sa pagsuporta sa iyong sistema, lalo na habang natutulog ka. Magsimula tayo sa katas ng granada. Ang prutas na ito ay hindi lamang masarap. Ito ay puno ng polyphenol, nga natural na compound ng halaman na tumutulong na i-relax ang mga panloob na pader ng iyong mga daluyan ng dugo. Isipin mo ang iyong mga daluyan ng dugo na parang hose sa hardin. Kapag namamaga o matigas ang mga ito, hirap dumaloy ang tubig. Ngunit kapag ang panloob na bahagi na tinatawag na endothelium ay makinis at malusog, mas mahusay ang daloy ng lahat. Bumababa ang presyon, bumubuti ang paghahatid ng oksigen, malayang gumagalaw ang mga sustansya, at ang iyong pelvic region, Kasama ang iyong ari, ay nakukuha ang eksaktong kailangan nito upang manatiling malakas at tumutugon. Iyan ang mahika ng polyphenol. Hindi sila mga stimulant. Sila ay mga taga-suporta, tahimik na nag-ayos at muling itinatayo kung ano ang nasira ng panahon. Ngayon, pag-usapan natin ang luya. Ang maliit na ugat na ito, na marahil ay nagamit mo na sa salabat o sa mga paborito nating ulam tulad ng tinola, ay may ginagawang higit na kahanga-hanga kaysa sa pagdaragdag ng lasa. Matagal nang kilala ang luya sa mga katangian nitong anti-inflammatory, ngunit higit pa riyan, ito ay aktwal na tumutulong na pasiglahin ang nitric oxide sa katawan. Ang nitric oxide ay ang kemikal na mensahero na nagsasabi sa iyong mga daluyan ng dugo na mag-relax at lumapat, na nagpapahintulot sa dugo na dumaloy kung saan ito kailangan. Sa katunayan, ito ang parehong mekanismo na sinusubukang gayahin ng maraming gamot na pampalakas ng pagganap. Ngunit sa luya, nakikipagtulungan ka sa iyong katawan, hindi mo ito pinipilit. Ito ay banayad, natural, at ligtas. At iyan ay isang bagay na mas pinapahalagahan ng iyong katawan habang tumatanda, at nariyan din ang maligamgam na tubig. Karamihan sa mga tao ay hindi pinapansin ang bahaging ito, iniisip na ito ay para lamang palabnawin ang katas. Ngunit ang init ay makapangyarihan. Ang maligamgam na tubig ay nagpapakalma sa iyong digestive system, tumutulong na i-regulate ang iyong nervous system, at bahagyang nagpapalawak ng iyong mga daluyan ng dugo na ginagawang mas madali para sa mga sustansya na maabsorb. Isipin mo ito na parang isang delivery truck na umaandar na ang makina. Ang init ay nagpapakilos sa lahat. Kaya, sa halip na manatili lang sa iyong tiyan, ang luya at mga polyphenol, sila ay ipinapakalat sa iyong daluyan ng dugo kung saan maaari silang magtrabaho habang natutulog ka. Ngayon, alam kong ang ilan sa inyo ay maaring nag-isip, "Talaga bang may epekto ito?" At naiintindihan ko ang pag-aalinlangan. Ngunit nakita ko itong gumana hindi lamang sa pananaliksik o sa mga aklat, kundi sa mga totoong lalaki, sa aking mga pasyente, mga kaibigan, at maging sa mga kapamilya at kumpare na sinubukan ito ng tuloy-tuloy at nakakita ng mga pagbabago. Hindi mga himala sa isang gabi, kundi tuloy-tuloy na pagbuti, mas malalim ang kanilang tulog. Nagigising silang hindi gaanong groggy.
At higit sa lahat, napansin nila ang isang tahimik na pagbabalik ng isang bagay na akala nila ay nawala na. Iyong natural na enerhiya sa umaga, iyong tahimik na senyas na ang kanilang katawan ay may kakayahan pa, tumutugon pa, malakas pa, at heto ang punto. Hindi ito tungkol sa pahabol sa isang matagal nang nawalang bersyon ng iyong sarili. Hindi ito tungkol sa pag-urong ng oras pabalik sa iyong 20. Ito ay tungkol sa pagbibigay galang sa lalaki ka ngayon at pagbibigay sa lalaking iyon ng pang-araw-araw na pangangalaga at suporta na kailangan niya upang patuloy na mabuhay ng may kumpiyansa at lakas. May dignidad sa pag-alaga sa iyong kalusugan kahit sa mga simpleng paraan, lalo na sa mga simpleng paraan. Kaya naman gustong-gusto ko ang inuming ito. Hindi ito isa pang gawain sa iyong listahan. Hindi ito isa pang bagay na dapat pakaabalahan. Ito ay isang tahimik na pagkilos ng suporta. Isang maliit na regalo sa iyong katawan bago ka pumikit sa gabi. Hindi ka umiinom ng tableta. Hindi mo pinipilit ang isang tugon. Hinahayaan mong gawin ng katawan ang dapat nitong gawin: magpagaling, magpanumbalik ng lakas, at maghanda para sa bukas. Dahil heto ang katotohanan. Karamihan sa mga lalaki ay iniisip na kailangan nilang gumawa ng isang bagay na sukdulan para makakuha ng resulta. Iniisip nila na kung hindi ito mahirap o komplikado, hindi ito gagana. Kaya nilalaktawan nila ang mga pangunahing bagay. Ngunit narito ako upang ipaalala sa iyo na kung minsan ang pinakamaliit na kilos na ginagawa ng tuloy-tuloy ang siyang lumilikha ng pinakamalaking pagbabago. Kapag iniinom mo ang timplang ito bago matulog, gumagawa kang isang bagay na lubos na nakakatulong. Pinapanatili mong hydrated ang iyong mga selula. Pinapakalma mo ang iyong nervous system. Pinapabuti mo ang iyong sirkulasyon. At marahil ang pinakamahalaga, ipinapaalala mo sa iyong katawan na ito ay mahalaga, na ito ay buhay pa. Karapat-dapat pa sa pangangalaga, may kakayahan pa sa kagalakan. Kaya ngayong gabi bago ka matulog, maglaan kang 5 minuto. Magpakulo ng tubig, magbuhos ng kaunting katas ng granada, magdagdag ng manipis na hiwang sariwang luya. Umupo ka. Dahan-dahang higupin. At isipin ito hindi bilang isang inumin, kundi bilang isang tahimik na pangako sa iyong katawan na nagpapakita ka, na nagbibigay pansin ka, na kasali ka pa rin sa laro. Dahil totoo iyon. At bukas ng umaga, hayaan mong ipakita sa iyong katawan kung gaano kalakas ang maliit na pangakong iyon. Ngayon, Tingnan natin ng mas malalim kung bakit ang gabi ay isang napakalakas at sagradong pagkakataon para sa mga lalaking higit sa 50. Alam mo, iniisip ng karamihan na ang pagtulog ay ang oras kung kailan lahat ay humihinto. Ngunit ang totoo, para sa iyong katawan, ito ang pinakaaktibong panahon ng pagpapagaling sa buong araw. Sa matahimik na oras na iyon, nag-ayos ang iyong mga selula, muling nabubuo ang iyong mga tisyu. At ang iyong pinakamahalagang mga sistema ay nagsisimulang mag-calibrate muli para sa susunod na araw. Ang iyong mga hormone, halimbawa, ay nagsisimulang magbalanse. Ang testosterone, na natural na bumababa habang tumatanda, ay inilalabas sa maikli at estratehikong mga pulso habang natutulog ka. Ang mga pagsiklab na ito ay mahalaga para sa pag-ayos ng kalamnan, sexual na paggana, enerhiya, at maging sa mood. Ang iyong nervous system ay dumadaan din sa isang malaking pagbabago. Lumilipat ito mula sa fight or flight mode, ang stress at balisang estado na madalas nating nararanasan sa araw, patungo sa rest and digest. Ang pagbabagong ito ay hindi lamang nakaka-relax, ito ay nakapagpapanumbalik. Binibigyan nito ang iyong mga organo, lalo na ang iyong puso at mga daluyan ng dugo, ng pagkakataong gumana ng walang tensyon. At kung pag-usapan ang mga daluyan ng dugo, nagsisimula rin sila ng isang magandang ritmo sa gabi. Sila ay dahan-dahang lumalawak at umurong na parang sinasanay na manatiling nababanat at bata. Ang pagiging nababanat na iyon ang nagpapahintulot sa malakas at tuloy-tuloy na daloy ng dugo kinaumagahan. Ngunit heto ang hamon. Kung matutulog kang dehydrated, namamaga, o punong asukal at proses na pagkain, hindi nakukuha ng iyong katawan ang pahingang nararapat dito. Sa halip na magpagaling, pumapasok ito sa defense mode. Tumitigas ang iyong mga daluyan, bumibilis ang tibok ng iyong puso, nananatiling sobrang aktibo ang iyong digestive system, at ang resulta, mahinang pagtulog, mas mahinang sirkulasyon, mas madalas na pagpunta sa banyo sa gabi, at matamlay na enerhiya kinaumagahan. Kaya naman ang inuming pinag-usapan natin ay higit pa sa ilang malusog na sangkap. Hindi lang ito tungkol sa kung ano ang nasa tasa. Ito ay tungkol sa mensaheng ipinapadala mo sa iyong katawan bago matulog. Kapag naglaan kang sandali upang maghanda ng isang bagay na nagpapalusog sa iyong sirkulasyon, Sumusuporta sa iyong tissue, nagpapakalma sa iyong tiyan, at nagpapabawas ngang pamamaga, nagsasabi kang isang bagay na makapangyarihan ng walang salita. Sinasabi mo, "Pinapahalagahan ko ang aking pagaling. Gusto kong magising na malakas. Lumiliha ako ngang kapaligiran kung saan posible ang sigla, hindi lang ito hinahangad." At ipinapangako ko sa iyo, naririnig ng iyong katawan ang mensaheng iyon ng malakas at malinaw. Maaring hindi ito magpakita sa isang malaking pagbabago sa isang gabi, ngunit bigyan mo ito ng panahon. Gabi-gabi, nagsisimulang magtiwala ang iyong katawan sa ritmo, nagsisimula itong mag-ayos ng mas malalim. Maaari kang magsimulang makapansin ng maliliit ngunit makabuluhang pagbabago. Mas kaunting pagpunta sa banyo sa gabi, isang mas pare-pareho at mas malakas na daloy ng ihi sa umaga, isang ginhawa sa iyong pelvic area, mas malinaw na pag-isip pagmulat mo ngang mata sa umaga, at o isang pagbabalik ngang pamilyar na pakiramdam ngang kahandaan. Iyong tahimik na senyas ngang malusog na daloy ngang dugo. At heto ang kagandahan ng lahat. Ang buong gawin na ito ay tumatagal lamang ng wala pang 2 minuto para ihanda. Walang komplikasyon, walang iskedyul, walang reseta, ilang sangkap lang, kaunting intensyon, at isang kahandaang alagaan ang iyong sarili ng dahan-dahan at walang paghusga. Ngunit kung gusto mong umabante pa at tunay na palakasin ang kapangyarihan ngang inuming ito, hayaan mong magbahagi ako ngang isa pang payo. Habang ang nga sangkap ay gumagana sa antas ng kemikal at selular, ang kanilang mga epekto ay pinalalakas kapag sinamahan ng banayad na ehersisyo sa gabi. Hindi ako nagsasalita ng matinding ehersisyo. Ang ibig kong sabihin ay isang bagay na nakapagpapanumbalik. Tulad ng isang payapang 10 minutong paglalakad pagkatapos ng hapunan sa inyong bakuran o sa paligid ng inyong barangay. Isang maikling sesyon ng dahan-dahang pag-unat sa iyong sala, o kahit na simpleng paghiga, malalim na paghinga na nakapikit at isang kamay sa iyong dibdib. Ang masimpleng gawaing ito ay nag-activate ng iyong parasympathetic nervous system, ang bahaging responsible para sa tunay na malalim na pagtulog at balanseng aktibidad ng hormonal. Kapag ang sistemang iyon ay na-activate, alam ng iyong katawan na oras na para magpagaling, at doon nagsisimula ng tunay ang pagaling. Kaya ngayon, heto ang iyong bagong routine bago matulog, at ito ay isang routine na gumagalang sa iyong edad, oras, at mga pangangailangan. Igalaw mo ng kaunti ang iyong katawan. Huminga ka ng malalim. Gawin mo ang iyong inumin, at dahan-dahan itong higupin, na hinahayaang makuha ng iyong katawan ang bawat piraso ang nutrisyon nito. Hindi ito tungkol sa paghabol sa pagganap o kabataan. Hindi ito tungkol sa presyon. Ito ay tungkol sa paglikha ng espasyo pisikal, emosyonal, at hormonal para maipakita ng iyong katawan ang disenyo nito. Sa paglipas ng panahon, ito ay nagiging higit pa sa isang routine, nagiging isang ritual ito, isang sagradong sandali sa iyong araw na muling kumokonekta sa iyo sa iyong lakas, karunungan, at pisikal na presensya. Nagiging isang tahimik ngunit makapangyarihang paraan ng pagsasabi sa iyong sarili, "Kasali pa rin ako sa larong ito. May kapangyarihan pa ako, at pinipili kong suportahan ang aking sarili gabi-gabi." May dignidad sa pagpiling iyon. May kagandahan din dito. Kaya ngayong gabi, sa halip na manood ng telebisyon hanggang hatinggabi o mag-scroll sa iyong telepono hanggang sa antukin ka, inaanyayahan kitang subukan ang isang bagay na iba. Pumunta ka sa iyong kusina, maghiwa ngang isang piraso ngang sariwang luya, magbuhos ngang isang maliit na baso ngang purong katas ng granada, magdagdag ngang maligamgam na tubig, dahan-dahang haluin, at inumin ng may intensyon. Uminom ng may pag-ingat. Uminom na parang ipinapaalala mo sa iyong katawan na ito ay minamahal. Hindi dahil sa kung ano ang kaya nitong gawin, kundi dahil sa kung ano ito. Dahil ito ang katotohanang kailangan mong marinig, hindi pa tapos ang iyong kwento. Nasa isang bagong kabanata ka. At ang kabanatang iyon ay maaaring maging malakas, masigla, at lubos na kasiyasiya kung pipiliin mong suportahan ito. At nagsisimula ito sa maliliit at tuloy-tuloy na pagkilos ng pag-alaga. Kaya, salamat sa paglalaan ng mga minutong ito sa akin. Kung ang mensaheng ito ay tumatak sa iyo, inaanyayahan kitang mag-subscribe hindi lamang sa channel na ito, kundi sa isang bagong uri ngang kalusugan, isang nakaugat sa karunungan, sa natural na lakas, at sa tahimik na kumpiyansa na nagmumula sa pag-alaga sa iyong katawan ng may pagmamahal. Ang iyong pinakamahuhusay na taon ay hindi pa tapos. Hinihintay nila ang sandaling magpasya kang alagaan ang mga ito. Ngayon, humayo ka at inumin ang iyong inumin.